Well, sa akin po yung mga recent na mga galaw at statement nila, again, destruction yan at gaslighting. Ah, ang, ang nakita kong objective niyan ay yun nga mag, magkagulo ah tayo dito sa Pilipinas ah, at ang mga taong-bayan ay masira yung kanilang pagsuporta dun sa mga desisyon at ah, activities ng ah, gobyerno na well given credit nga naman eh, nakakatulong pa rin sa atin no, sa pag-assert ng ating mga karapatan at ah, pag-build up ng ating depensa laban nga dito sa ah, expansion ng ah, China, no? So itong mga usapin na ‘to kung tutuusin no, ah, ang intention niyan ay talagang ah, sirain bale yung yung postura bale ng gobyerno no? Mag, mag-introduce ng doubt no? Para questionin mo sarili mo kumbaga kung bakit mo ginagawa ito. No, la, kagaya nitong sinasabi nilang genteman;s agreement na ‘to. Obvious na ang ang intention nito ay para paniwalain no ang ang mga taong-bayan na hindi, dapat sundin natin kung anong sinasabi ng China dahil ah, nag-commit tayo, which is ah, really not true kung tutuusin dahil kahit tignan mo yung mga statement nga ng ng President Duterte, ni, ni hindi nga malinaw, siya, siya mismo hindi niya malinaw na masabi kung ano talagang pinag-usapan nila, no?